Dito.
Ayan po mga kalingap. Ilalabas na po yung nicho at taol.
Pero well!
Vlogger, Brother Pass.
Okay na.
Pamilya Sincioco.
Ano ba? O yan. Saan ba titingin? Dito muna kay Kuya Ian. Matangkad naman si ate eh.
Go! 1, 2, 3. Pa, 1, 2. Okay, naka-zoom out naman yan.
1, 2. One more, 1, 2.
Si Kuya sa dulo.
Isa pa. Last na.
Ang dami nun. Ilang
Naman.
Ano ba yan? Nakakano yung...
Sincioco
Nalakdo na kami dito ah. Pag ganun-ganun yung mata namin eh. Hindi namin alam. O Joshua, pasa mo sa akin na. Andyan na ba?
Sincioco. Arvin. Edison.
Oo, picturean ko kayo dyan eh.
Tita Josie. Ang kan po ng Sincioco family. Ay sa So bago po umalis ay nagkaroon po ng picture taking. Masarap ka, sige, nakahanap naman. Po, yung mga Sincioco po, yung lahat po ng nakaitim at nakaputi. Kaya si Tata Leo. Yan po yung mga Sincioco. So lahat po sila ay paalis na po kami. Si Obed. Si Alvin, Sincioco. Kababata ko ngayon, mayaman na.
Sabi ko, maliit ang budget ko. Sabi ko kay Glenn.
Ito na lang ang na. Ay! Ay!
Eh, ano yan eh? Hindi tawin mo. Ay!
Sa'yo pa nagtatrabaho si Eunice?
Pwede, daan nakaraan.
Dito na.
Ano siya, nag-aalaga siya anak ng anak ko. Eh ngayon wala na.
Wala yan ano eh.
Andiyan na lang siya sa bukid ngayon.
Edgar!
Doon kaya tinis mo dali.
Michael!
Michael! Michael! Michael!
Kahit magpahuli na ako, total, ano naman yan eh, tubig eh.
Ay, sila pala yun.
Ay, sunod tayo! Ay, dalawa lang tayo.
Kasi may tricycle. Oo.
Sama natin si, ano, si Elena, lahat tayo.
Ay, ng sisyo.
Ay, ang dami ng family nyo. Big family. Kami lima lang. Nandun sa kami napag-alis namin.
Ako.
Naman ang tawa niyo. Ang galing mag, ano, emote.
Sa akin, sa akin. Ka. One. Pa.
Pahirapan mo. Isa pa! Isa pa!
Ay, pa,
Kuya Jabog, naka-live.
Hindi.
Yan kayo. Ayun na, go. Dalawa lang din kayo?
Ano, bali.
Dalawa na kami naiwanan dito eh.
Magkakauntugan to. Ay, hindi.
Ay,
Si Marjorie muna.
Yung mga kalingap.
dalawa na, ano, kapatid nila yun. Kay Jojo, nakatinis.
Ay! Ano?
Amil ka, dali. Picture daw.
Oh. Ay, siya ba yun?
Tangkad na yan.
Maliliit ako.
Parang si Yuan.
Sana muna sila Kuya Alvin muna.
Ah, kami muna.
Yan po yung pinsan ko.
Ay, may yan na, may ulo. Sino si Tamers? Go.
Ay, huwag ka sumilip dyan.
Yan.
Hey, Eunice.
Yes. Smile.
Bilis, bilis, sama ka na doon.
Ito pala.
Sasama, sumasama.
Ito pa. Ay, smile. Sila Ate Melda po.
Sila Ate Melda, sila Ate mo lang.
Menda. Sige, binaro dito. Alam mo, baklas kami, kuya. Pero sa Osaka, ang ano, lugar.
Foreigner kasi yung nag-ano dun sa Narita eh, di ba?
Bili pa kami box doon. Tayo. Punta namin, pag ano namin, parang, ano na,
Mga kalingap. Oo, oh, Tatay Lex.
Ayun na, oh, tamo.
Yung tangkad nila, ano bang height mo, Aldet? Ano bang height dito? Isa, naglalaro ka ba ng basketball?
Dati ngayon, hindi na.
Ang tangkad mo eh.
Alam mo, ikaw lang pinakamatangkad ko dati, no? Maliliit kami.
Ay, ngayon. <laughs> Pero ngayon, ano? Sila ang matatangkad, tayo na iwan.
Oo, sila. Ryan! Ito, lalo na rin. Halika, halika.
Oh, ano?
Tupi ka rito, ba't nandito ka?
Oh.
Laki, oh.
Okay. Kaya lahi po namin matatangkad eh. Kaya, oh, pamangkin ko lang ay napaka tangkad.
Grabe na yun.
Kaya talaga namang ang lahi. Ang lahi ng sisyo ko ay matatangkad eh. Yan po. Siguro mga 5'12 ka, ano, o 6, 5'10, 5'10, ano.
5'10 lang siya.
So, ang tatangkad po talaga nila. Minsan, ikaw, anong height mo? 5'10 din.
Ah, come on natin.
Matangkad ka. Eh, matangkad ka sa kay Alden, eh. Mas matangkad kami kay Alden. Ako na natin, nilagay mo na. Ako si Ivan eh.
Anak mo ba yan?
Mamaya na, babalik ko naman eh.
So, grabe po. Kaya mga kalingap, habang hindi pa po inilalabas.
Ah. Pila. Dalawa naman anak ko. Graduate. July. Tapos
Hindi pa nga po dumating yung ibang mga angkan namin at iba nasa ibang bansa. So, nandito ilang mga nasa Maynila. At yung iba pong nasa malalayo, hindi na ho nakarating.
Nasa akin ito.
Mama, una nga tayo. Pero mamaya magpumunta.
Dapat yung magmamotor.
May magpumunta.
Meron. Dapat yung magmamotor.
Eh, i-reser kaya.
Baka maipit ako eh. Mamaya nandun na kami. Sa hotel ako. Sa sales.
Marami din pala kaming lahi.
Pandarik, bubungad ko na doon.
Bungad mo na, bungad mo na.
Ibabungad ko na doon.
Pati tayo, pag malapit na, sabi ko sa pag mag-overtake ka na.
Hindi makaka-overtake dyan.
Oo, lalo ngayon.
Diyan.
Nag-uunti-unti na pong iligpit lahat.
Pinakabit na.
Ay, hindi uwi ka na kaagad ng Nueva Ecija niyan.
Ay, hatid na kami ni Kuya sa SM.
Ah, sa SM, doon na kayo sasakay. Ang layo na ng inuuwian mo, ano?
Ay, napunta sa, ano yun, Ubos yan.
Ay, ganun talaga. Eh, ako nga, would you imagine, hindi ko na-expect na sa Bicol pala ako uuwi. Pero ang tangkad ng anak mo, ano? Napakatangkad. Oo nga eh.
Yung isa namin, ito yung asawa. Yung tita ni Si.
Yan mga kalingap, ito po yung family Sinsyoko. Yan, lahat po ng nandito, nakapaligid puro po yan Sinsyoko. Sinsyoko family. Yan. Ito naman po yung kapatid, pamangkin, pinsan kong buo.
Yung pinakamatanda na, sa magpipinsan. Ikaw, pinakamatanda ka po. Tapos sino sumunod? Sino na sumunod sa'yo? Ikaw na ba, Kuya Roel? Sige, Mike, ikaw na. Ikaw na, no?
Hindi lang obvious ang pinakamatanda. Ang baby face.
Senior ka na ba? Di pa. Senior na? Ah, 64 na.
Hindi na ako nakakasig.
64 na pala.
Pero malakas pa si Kuya Felix, ano? 64 na.
Oo, 64 na pala.
Kalingap. Dito.
Magkasama kami sa trabaho.
Malapit na po ilabas yung mga.
Binabantayan ako.
Yan, maraming maraming salamat po mga kalingap. See you next vlog po. Shout out Ate Marlusa, Palaik Pe, Mike Green, Joseph Importante, Tita Litz, Benils Benil, Hans Dagte, Magalo Mix Vlog. Shout out Mrs. Pastor. So, maraming salamat po sa lahat at tangkilik po ng ating channel. Mabuhay po kayo lahat. Salamat po tayo. Mabuhay po kayo lahat. Salamat po sa mga nagtangkilik. Sa mga hindi nag-skip ng ads, mabuhay po kayo lahat. Huwag po natin kalimutan, Val Santos, Matubang, at ng Bansa. See you next vlog po. God bless you po. Bye-bye.